Ang 400-year celebration ay pagdiriwang at pagpupugay sa bawat Valenzuelano. Sapagkat ang tunay na kayamanan ng isang bayan ay ang mga mamamayan nito. Ang tagumpay ng bawat Valenzuelano ay tagumpay ng bayan natin at tagumpay din natin. Ang Gawad Dr. Pio Valenzuela ay pagkilala sa mga Valenzuelanong nagpakita ng husay at puso sa paglilingkod sa bayan. Ang una po nating gagawaran, awardee sa larangan ng kultura at sining mula sa Barangay Dalandanan, Roderick Alo. Bukod sa pagiging guro ng Filipino, si Roderick Alo ay aktor, direktor, at producer ng mga dula at pelikula. Siya ang tagapagtatag ng Tanghalang Banyuhay, isang community-based theater group sa Valenzuela na nagbigay ng pagkakataon sa maraming kabataang Valenzuelano na mahasa ang kakayahan sa sining at pagtatanghal. Nagwagi sa mga patimpalak gaya ng pagiging national finalist at Audience Choice Awardee para sa documentary film na Kurba mula sa National Commission for Children's Television, Best Documentary Director sa 195 Countries International Film Festival, National Level Champion in One Act Play Competition, Best Scriptwriter and Best Play sa 2022 National Biotechnology Week. Sa kasalukuyan, siya ang Secretary General ng International Theater Institute, Philippine Center at Executive Council Member ng National Committee on Dramatic Arts ng National Commission for Culture and the Arts. 2023, Gawad Dr. Pio Valenzuela mula sa Barangay Dalandanan sa larangan ng kultura at sining, Roderick Alo.
Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa biyayang ipinagkaloob sa aming pamilya. Maraming salamat po Mayor Wes Gatchalian, Senator Win Gatchalian, at DSWD Secretary Rex Gatchalian sa pagkilalang ito.
Maraming salamat po sa patuloy na pagbibigay inspirasyon sa amin. Asahan po ninyo na kasama ninyo ako para sa paglinang ng kakayahan ng Kabataang Valenzuelano sa larangan ng masining na pagtatanghal. Maraming salamat po Sir Jonathan Balsamo sa tiwala at laging pagsuporta sa aming kakayahan. Maraming salamat po Kapitan Benito Encarnacion Jr. sa inyong nominasyon para sa pagkilalang ito. Maraming salamat Mami Liezl, Ate Era, Kuya Lakan at Baby Ayla na aking inspirasyon at motibasyon upang pagbutihin ang lahat ng aking ginagawa. Maraming salamat po Vice Mayor Lorie Natividad-Borja at sa lahat ng mga mahuhusay na City Councilor ng ating lungsod. Maraming salamat po International Theater Institute Philippine Center, National Commission for Culture and the Arts, National Committee on Dramatic Arts, Tanghalang Banyuay Incorporated, Banyuay Events and Production, DNHS Teatro Binhi, Mapulang Lupa National High School, Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela, Dalandanan National High School, Valenzuela Arts Culture Society Incorporated, Gospel of Love ME Community, Kapisanan ng mga Guro sa Pilipino, Dalandanan Village Homeowners Association Incorporated, Knights of Rizal Valenzuela Central Chapter, Tanghalang Hulyo 23. Maraming salamat sa aking mga kinikilalang mentor, Madam Cecile Guidote Alvarez, Ka Jolad Santos, Kuya Edwin Maestro, Sir Phil De Guzman, Attorney Pablo Trellana, Attorney Ernie Urbano, Brother Danny Hernandez, Dr. Rudy Fran Falconitin, Sir Pilmore Caballero, Dr. Baltasar Gayem, Vice President Erlindo Dionisio at Ninang Rosary Carlos. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri, non omnis moriar.